Ko, mari ko sa gabi.
Pare ko sa umaga.
Bakit? Bagay ka sa hotdog ko.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Si Spider-Man, no? Pagod na.
ที่ใกล้ๆกันได้นะครับออกมาร่วมสนุกกันเลยครับ
Filter ba to? Filter nga. Parang ulo ng manok, no? Kahit ganun-ganunin mo, di umaalis sa pwesto yung ulo.
ที่ใกล้ๆกันได้นะครับออกมาร่วมสนุกกันเลยครับ
<laughs> Ayan na, pati si Tatay Aniceto, hindi nakaligtas sa filter nyo. Oh, gwaping si Tatay, oh. Habang umaalog-alog yung ulo.
ที่ใกล้ๆกันได้นะครับออกมาร่วมสนุกกันเลยครับ
<laughs> Parang aso sa sasakyan. Yung gumaganun-ganun. <laughs> Ayan, feel na feel ni ate yung filter. Pikit-pikit pa siya.
ที่ใกล้ๆกันได้นะครับออกมาร่วมสนุกกันเลยครับ
Go ate! Oh, ocho-ocho pa. Pati graduation picture di nakaligtas. Totoo bang kasal to o kasal-kasalan lang? <laughs> Naku po! Bakit kayo pumayag na ikasal sa karton ng anak nyo, Nay? Tay. Pwede naman sa akin. Joke lang. Ate, suportado ka ng tanay mo, tsaka tatay mo. Congrats!
Three.
Pagod yung kalapate. Pero grabe tumawa yung nagbibideo. Takorinyo tuwing umaga.
Ganyan na ganyan yung takore namin.
O sige pa, o hindi pa, o sige pa, o hindi pa, ah, ah.
Ah.
O sige pa, o hindi pa, o sige pa, o hindi pa, ah, ah.
Ganyan ba talaga boses niya o iniipit niya lang? Ah.
Nakaupo, nakatulala. Hindi ko alam ba't ako natatawa.
Pero ang ganda ng boses niya.
Nakaupo, nakatulala.
Magaling to eh, magaling.
Hindi ko alam kung ba't ako natatawa.
Ako din, hindi ko alam. Hayop ka, Kuya Shernan. Pre, sama ka, may chicks daw. Yung chicks. Pero ang galing niya, ha. Panlaban, men. Pwede to sumali sa tawag ng tanghalan. Suabe, suabe, men. Sarap tumagay habang pinapakinggan mo siya. <laughs> Galing. One day with my mother-in-law. Nako. <laughs> Ate, tabi mo. Si mother-in-law mo na. Unang araw pa lang pero mukhang X ka na.
Dito po sa Barangay Uranbo, binibigyan din po kami ng tubig galing sa barangay namin. Hindi kami pinababayaan ng kapitan namin.
Mhm.
Kaya lang po, hindi sapat ang tubig para sa amin. Ang gusto ko lang po sa Nawasa, sana kahit isa, dalawang oras mayroon man lang.
Mhm. Tama.
Maawa sila sa amin. Ano, magbabahuan na yung mga k- namin? Ganun na lang? Oh. Ay nako, ito ho ah. Naku, mainit ang ulo niya.
Idaan mo na lang muna sa punas-punas, Nay. Misis, dapat malinis na ang bahay pag uwi ko. Ayan, matakot ka. Mukhang malakas manuntok ang misis mo. Sana all. Uy, grabe ka, kuya! <laughs> Yung pure gold daw, pero pure green lahat. Asa ng gold? Alang ya. Diyos mio. Dinagdagan nyo kasi yung iniisip ni ate eh.
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Mariko. Mariko sa gabi.
Mariko sa umaga.
At isang kasabihan lang po ang pinaniniwalaan ko. Hindi man ako kasing ganda ng mama nyo o sing sexy ng ate nyo. Malay nyo, ako
ang kuya nyo.
Grabe, laki ng boses ni Mariko ah.
Konbanwa, minasan. Watashi wa Mariko da yo. Yoru no Mariko.
Asa no Mariko.
Para nakikinig ako sa anime, man.
Soshite hitotsu no kakugo no shinjite iru. Watashi wa kimi no haha hodo utsukushiku nakute mo, imouto hodo sexy de wa nakute mo, tabun minna no
Oni-chan de aru.
Ayan na. Congrats sa bagong kasal. Bagong kasal tapos nagwalwal. Grabe.
Bibili ako ng yosi.
Ang laki naman ng pera mo, kuya.
Tina, pabili, pabili nga po akong Marlboro Red.
Walang barya dyan sa laki ng pera mo.
Magsimula.
Ay, maya-maya po daw.
Anong ilan?
Isa lang po.
Napamura si nanay sa'yo eh.
Patawarin mo si Otlum, bibigyan kita ng five hundred pesos. Game!
Game, game.
Oh, game.
Tinapay ka ba?
Bakit?
Bagay ka sa hotdog ko.
Wow!
Bumigay agad si Otlo. Yan ang mga gusto niya, mga hotdog.
Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. Wait, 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 wait. Hindi na, baby, hindi na, Wait, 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 wait.
Ha? Apa?
Wait, wait, wait.
Alis siya eh. Sinubukan kong baliktarin ng balakid. Balakid. Di ka love. <laughs> Parehas tayo, Diyos mio.
Jugs nga din, tinype ko Korean name of Jugs.
Ano?
Lee Chunin.
Kay Bong. Ano kaya kay Bong?
Kay Bong Navarro.
Ano kaya bagay doon?
Kay Bong Navarro.
Uy!
Pang! Ano kaya bagay doon?
Uy, yung bata!
Kay Bong Navarro.
Pang!
Grabe yun, ha?
Lem! Jump! Mana matamu? Hmm. Ajar!
Siap!
Mana matamu?
Hmm.
Angkat!
Siap!
Mana matamu?
Hmm.
Mana matamu?
Hmm.
Mana matamu? Mana matamu?
Lodi Terdong Pogi, shoutout naman, kahit isa lang, love you. Mm-hmm, shoutout sa'yo, J. Marie Camanse, at maraming salamat sa panonood dito sa channel, no? At uh, love you too. Wag mo ako i-shoutout, gwapong Terdong. Mm-hmm, wala kang magagawa, gusto kitang i-shoutout. <laughs> Shoutout sa'yo, Balulong, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Boss Terdong, pa-shoutout naman. Shoutout sa'yo, Arthur Batalon, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Hello Kuya Terdong, pa-shoutout po. God bless. Everyday and thank you sa pagpapasaya. Love you. Mm-hmm. Shoutout sa'yo, Jessang Maganda, at maraming salamat sa panonood dito sa channel at uh, love you too. Shoutout po Boss Terdong, makita man lang sa T V yung name ko. <laughs> Hahaha. Ayan, makikita na. Shoutout sa'yo, Jay Santillan, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Boss Terdong, pa-shoutout naman, Emeline Roa from Cainta Rizal. Tagal ko nang nanonood ng videos mo. Inaabangan ko talaga mag-notif new upload mong vid para ma-shoutout mo ko. T Y, I love you. Mm-hmm. Shoutout sa'yo, Emmy's Vlog, at maraming salamat sa panonood dito sa channel, no? At uh, love you too. Pa-shoutout, Idol Terdong, kung di mo pa ako i-shoutout, ipapadala kita sa Mars. <laughs> Wag sa Mars, gusto ko sa Planet Namek para makita ko si Tito Piccolo. <laughs> Shoutout sa'yo, Aldrin Rio, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Boss Terdong, baka naman, pudpud na daliri ko kakapindot sa like kada video mo, wala pa rin shoutout dyan. Baka naman, Boss Terdong. <laughs> Shoutout sa'yo, Zoren Bakay, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. <laughs> Boss Pogi, Gwapo Idol Terdong, pa-shoutout. <laughs> Ayan, inutunan naman tayo. Dahil utu-uto tayo, shoutout sa'yo, Carving Church T V, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Boss Terdong, pa-shoutout naman from Ifugao. Sana ma-shoutout mo ako. Ilang taon na din kasi nagpapa-shoutout eh. Hindi pa ako nag-i-skip ng ads para sa'yo. Wow, ito ang gusto ko. Shoutout sa'yo, Jefferson Ahawan, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!